Okay, what's up mga dre? Magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon. Saan man tayo napunta sa dating paroroonan o saan man tayo naroroon. Ay at ay ating ito ay ating subaybayan at ating videohin ang ating dito gagawin. Ito mga dre ay naggawa tayo dito ng altar kasi ang ating puong Nazareno mga dre ay dadalhin dito. So for the first time na nangyari ito sa buhay ko o sa bahay na to, at bagong lipat din ako kami dito madre sa bahay na to, at sabay na rin ang ating blessing sa bahay na to kasi ang puong Nazareno dito ilalagay at ang ating Santo Niño ay yan madre, eh binaba na natin para sama-sama sila para pag mag-blessing sabay-sabay na rin sila dyan blessingan madre. At ang sa Poong Nazareno ay sabi ng ihos dito na kasama namin ay paparating na daw. Kaya inagahan namin magising para ayusin tong ating altar. Eh, simple lang naman ang ating altar madre. Ayan. Dito lang naman sa may ating baba sa bahay kasi up and down tong ating bahay. Kaya dito muna tayo habang nagkakape madre. Ayan o. <laughs> Nagkakape muna tayo. Kaya ito, nagkukuhan tayo dito sa ating relax-relax muna tayo at hindi tayo magbiyahe sa ating paghahanap buhay kasi binigyan muna natin atensyon ng ating Poong Nazareno para i-guide niya tayo sa ating pang-araw-araw, bigyan niya tayo magandang blessings, magandang opportunity sa ating future or sa ating tinatawag na padako, paroroon. <laughs> Ito mga dre, kaya ito. Pagpasensya nyo na, ngayon lang ako nakakapag-vlog-vlog na naman kasi medyo laging busy tayo sa ating hanap buhay, lagi tayong hindi nakakapag-online kasi nga ang pinupokus natin madre ay ang ating paghanap buhay. So ngayon, nandito na naman tayo ay bumabalik para sa ating pagbablog. Yan, ay babalikan natin ang ating pag-enjoy naman sa ating pagbablog kasi lagi na tayo nangungunsimi sa mga tao na hindi natin kailangan konsimihin o hindi man tayo sa kailangan bigyan ng atensyon, madre. So dito tayo at maya-maya paparating na rin ang ating Poong Nazareno. So at abay ba pa na madre, abang-abang na lang at ato'y medyo maaga pa rito, mabandang alas 10 pa lang. At ito ay ano, madre, sa may samahan tayo nalilipat din dito.
Sandali lang. So ayan mga dre, si nanay, ayan na yung santo niya, ililipat niya dito sa ating altar.
Akong bihis.
So ayan mga dre, at ang cute ng kamo ng santo, ayan.
Hindi, New Year. Yung ano
<laughs> Cute niya.
Nakangiti.
Yeah.
Kailan pa to? Ano na si Irene, 16 years old.
So matatagal na yan, 16 years old ba? Dekada na pala yan. So ayan.
Yung sa akin siguro kasi yung ito nasa ano na siya.
Ayan mga dre, nandito na ang ating mahal na santo na si...
Hindi, ayos yan. Eh, bakit nababalik ko?
Ito, nasa yung karayom na malaki.
Hindi,
Wala pa kanina.
Nandiyan kanina nilagay ko na wala.
kaya tayo sa kortina nga eh.
Ibalik ko nga yung binigay mong karayom.
Eh, kortina nga ikakapit eh, bakit?
Ha?
Balik ko daw.
Ba't umiksito ano na?
Ito yung poong Nazareno.
Wala na ba iba tayo tayo?
Maliit nga lang pala siya, akala ko kalaki.
Ito.
Laki gingging.
Kung na tali, maganda.
Eh, kaya,
Oh.
Ay, may bakal.
Yan o, sa may bakal o.
Diyan yung kapit mo dun sa may bakal.
Diyan, sa may bakal, tapos tsaka na lang eh, ganyan o. Huwag mo naman masyadong batakan ng husto.
Oh, Nasaan na ang naning?
Brad. Oh.
Tali ba, tali? May sa labas lang po.
Unang luya pag mataas pa.
Ito pala eh.
Okay na yan. Oh, sige, ayan, pwede na yan.
Yan.
Basta nakita naman.
Gitna na lang. Huwag ka na itlog lalagay mo.
Oh, mamaya mo na, wag, itali mo muna.
Siya, madali lang ayusin yan. Itali mo muna.
Mamaya mo na ayusin to. Eh, pwede naman kahit sipitan mo na lang doon sa dulo o dalawang dulo sipit para hindi masyado halata. Ano, itali mo mahalaga nakatali yan dyan.
O, ayan. O, tsaka mo ngayon.
Kumuha ng dalawang sipit ngayon.
Ipit daw na sa
Ay, yung
O, sipit na lang doon sa
payan.
sapayan.
likod. Diba? Hindi.
Bitaw. Eh, kahit wala na ipit pala eh.
Oo, okay na yun. Oh.
Tabingi eh.
Eh, sabagay, tabi.
Ayusin.
Hindi, dito. Dito mag-ayos.
Diyan na lang. Isa, isa lang pala eh.
Ali. Ano sabi sa'yo ni Pres John?
Hindi kasi pantay yung kanya eh, yung
Ayaw nga niya.
Ayan.
kanya.
Di pa, konti pa.
Ayun, tumawag pa.
Ayan lang, matawag sa'yo eh.
Hindi, wala.
Sa mahal na araw, hiramin ninyo yung imahe. Magpabasa kayo rito. Kayo naman magpabasa.
Ayan po yung mga santo dito.
Isa pa.
Sinasama-sama na.
Tatlo lang eh.
ay,
Ito po ay iniikot po yan sa mga member.
Eh, huwag mo sabihin, wala namang kapitbahay dito na marunong.
Ayan.
Ayan, yung wala talaga. Kaya hindi kami gagawa ng altar.
Ay, sus, kinakailangan mo siya.
Nung pa isip ko, tsaka si Irene. Oo.
Kinakailangan ano.
Ayan lang ang gawa pa silang pasyon.
Total, maluwag naman dito. Eh, tiyak, may mga pupuntang magbabasa. Ano pa dito sa na ano?
<laughs>
Hiramin ninyo.
Yung laging nasa sa kanila. Eh, abay, hindi naman sila kumain.
So ayan mga dre, dito tayo sa ating Poong Nazareno.
Sa inyo lang eh.
At ito ay mamaya ay lalagpan sila, magdadasal na sila dito sa loob ng bahay. So siguro naman mga dre ay nag-enjoy naman kayo sa ating pagbibideo. Don't forget na rin subscribe sa aking channel para lagi ka updated sa aking pag-upload.
Ipitan mo na lang talaga, Kevin.
At lagi kayo masusubay
Ano naman yan?
Hindi, ipitan na lang doon para
sa lagi kong pagbablog mga dre. Maraming salamat.
ipit na lang.
Bye-bye.
Nang hirap ay bahagi ng pagkakatawan ni Diyos
Ng hirap ang bahagi ng pagkatao sapagkat si Kristo ay nagtiis para sa inyo. Binigyan niya kayo ng isang halimbawang dapat tularan. Hindi siya gumawa ng anumang kasalanan o nagsinungaling kailanman.
na siya ay
Nang siya'y insultuhin, hindi siya gumanti. Nang siya'y pahirapan, hindi siya nagbanta. Sa halip, ipinaubaya niya ang lahat sa Diyos na may pangakong magiging pumatol sa kanyang pagkamatay sa krus. Pinasan niya ang bigat ng ating mga kasalanan upang tayo ay mamatay na sa kasalanan at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kayo ay pinagaling na sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, sapagkat kayo ay tulad ng mga tupang naliligaw, ngunit ngayon kayo ay nanunumbalik na upang sumunod sa pastol at tagapangalaga ng iyong kaluluwa. Ang sinumang ito ba?
panalangin Jesus Nazareno ang aming yun. Panalangin, ayan.
Jesus Nazareno, aming Panginoon at Diyos, karapat dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat, parangal at paggalang, kadakilaan, kadakilaan at kapangyarihan magpakailanman.
Ikaw ang
Naging ina rin sa Maria muli kalinisan, liga ni Maria sa amin. Bilang tagapagligtas at kapatid mo si Maria sa amin, bilang ina namin ng pag-asa. Pinuno mo siya ng grasya. Punuin mo rin kami ng grasya ng Espiritu Santo, pag-ibig, paglalang, kapayapaan, pagtitiyaga, kagandahang loob, pagkabuti, ang karapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili. Jesus Nazareno, aming Panginoon at Diyos, karapat dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat, parangal at paggalang, kadakilaan at kapangyarihan magpakailanman.
Jesus Nazareno ang Panginoon. At inilarawan mo sa amin ang mukha ng Diyos na di nakikita, ang Diyos na puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Katulad mo kami sa lahat ng bagay, liban sa kasalanan. At bigyan kami ng ginawa mo mga anak ng Diyos na banal. Sa aming pamumuhay araw-araw, maipakita namin nawa namin ang kalooban Lulugod sa Ama namin. Amen.
Jesus Nazareno, aming Panginoon at Diyos, karapat-dapat kang tumanggap ng papuri, pasalamat, parangal at paggalang, kadakilaan at kapangyarihan magpakailanman.
Lubos mong naunawaan
Naunawaan at madama kung gaano kasama ang kasalanan ng bawat tao sa nakaraan at sa kasalukuyan at hanggang sa katapusan ng panahon. Sinunod mo ang kalooban ng Ama. Sa iyong tiisin ng maraming hirap at kamatayan sa krus para tubusin ang mga tao mula sa bawat lipi, wika, bayan at bansa at gawin silang mga saserdote at tagapaglingkod sa Diyos. Amang makapangyarihan sa lahat, kami nawa ay makasama mo sa iyong patuloy na pagtitiis ng kahirapan para sa kaligtasan ng sanlibutan.
Jesus Nazareno, aming Panginoon.
Diyos, karapat-dapat kang tumanggap ng papuri, pasasalamat, parangal sa galang kadakilaan kapangyarihan Sapagkat ikaw ay mabuti at pagtulong mo, napakatapat at mananatiling hindi kukupas, walang katapusan, hindi magwawakas. Amen.
Ito. Dakilang Ama, ikaw ang may lubos kay Kristo Pari.
Salamat sa iyo, Panginoon.
Dakilang Ama,
Ikaw ang may katulong sa salamat sa iyo, Panginoon.
Dakilang Ama, ikaw ang tumanggap ng kanyang
Nuestro Padre Jesus, masunuring anak ng Ama.
Salamat sa iyo, Panginoon.
Nuestro Padre Jesus, ikaw ang manunog na kapatid ng sa sala.
Salamat sa iyo, Panginoon.
Nuestro Padre Jesus, ikaw ang kaloob ng kabanalan.
Salamat sa iyo, Panginoon.
Espiritu Santo, ikaw ang ating pinanganak ng Ama.
Salamat sa iyo, Panginoon.
Espiritu Santo, ikaw ang aming buhay at pag-ibig.
Salamat sa iyo, Panginoon.
Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sa aming buhay.
Salamat sa iyo, Panginoon.
Kaluluwa ni Kristo, panalangin mo.
Katawan ni Kristo, iligtas mo
Dugo ni Kristo, pagsalain mo.
Tubig mula sa tagiliran ni Kristo, hugasan mo ako.
Pagpapakasala ni Kristo,
Patong sa baso.
King Jesus, dinggin mo ako.
Sugat ng mga sugat mo ako ay itago.
Huwag mong pahintulot
Kunin mo, Panginoon, ang tanang aking kalayaan.
Tanggapin mo ang aking alaala, isipan at tanong kapayapaan.
Anumang aking hinahawakan o tinataglay na pawang sa akin ay ibigay mo.
Lahat ng ito ay inasuli ko sa iyo at sinusuko
Upang pagpasyahan ang iyong kalooban.
At ibig mo lamang at kagandahan sa akin ay iyong ibigay.
At ako ay magiging tapat, mayaman at walang hihingin.
Sa nagpapahamak na kaaway ako ay pagsanggalang mo.
Sandali lang panginoon, ako ay tawagin mo.
At iyong pag-utos na lumapit sa iyo.
Upang makita na iyong mga banal, ako ay Papapuri sa iyo sa kapitna ng pagsawa.
Pagpupuri sa iyo sa kalagitnaan ng pagpasawalang hanggan.
Magpasawalang hanggan.
Ama naming lumikha at maawain, pinalakas mo kami sa pagkain nagbibigay buhay. Ang aming mahal na Poong Jesus Nazareno, tulutan mo na kami mahubog na maging katulad niya sa pagmamahal sa iyo at sa aming kapwa. Maging taimtim at tapat kami ay pagsisimba at pagdarasal, matatag sa debosyon at pag-asa.
Marubdob.
Marubdob at kabutihan, paglilingkod, pagpapatawad at pagkakaisa. Basbasan po ninyo ang aming pamilya, samahan at bayan sa pamamagitan ni Jesucristo ng aming Panginoon, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Yes po.
Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin,
Pinipinto
ka namin,
alay mo'y amin.
kaligtasan, Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sa
Pangalan
Oh.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Sa kanan ng Amang makapangyarihan sa
Pakinggan mo.
Amang nabubuhay magpakailanman.
Mga kapatid, ako tayo sa